Uy, ang cute. Ang gwapo.
Dati ito gare.
Hmm?
Mula po Maynila hanggang dito.
Tulog!
Oho, hindi na yun.
Aga niyo nagbiyahe.
Opo, alas kwatro.
Alas kwatro.
Ah.
Thank you po, Sir J C, at saka po kay Ma'am Brenda. Thank you so much po.
Wow, ay kasya na nga kay Nini. Kasya na, honey.
Oho.
Thank you po.
Hello po, magandang gabi po sa inyong lahat. Yan, bali kami po ngayon ay lalabas at kami po ay doon kakain sa... Saan baga?
Jollibee.
Saan ninyo gusto, Teo?
Kayo.
Sa Jollibee. Ayan. Dahil bukas po ng madaling araw ay kami po ipabiyahe na.
What?
Ay bonding muna po ulit bago po umuwi ng Quezon. What? Namimiss ko na.
Oo, oh, ba nababay na.
<laughs> Nababay agad si Teo.
Let's go na tayo.
Let's go na.
Sige tayo na. Let's go po. Oh. Ayan po ang aking mga kasama. Mga
Excited na kumain. Gutom na ako.
kami po hindi na nagluto ng hapunan at kami po sa labas na nga lang kakain. Dapat po sa Chowking ay sabi naman ni Teo, Jollibee! Maski hindi pa nagsasalita ay nang narinig yung Jollibee, sabi, yeah! Parang ang lakad ninyo, lakad na ng gutom ay. <laughs> Mahal, tabi mahal!
Oh, may tae. Yeah.
Paglalakad?
Wala na. Ayan po at nandito na kami sa Jollibee! Yay! <laughs> Parang mga bata. Tara, let's go! Dami po ditong mga nag-aabang ng pasahero. Nag-aabang ng jeep pala. Hindi ng pasahero. Antayin natin si Teo. Ay, order na kayo, Idro. Antayin ko lang si Teo. Si Namilot po ay naiwan pa. Mabagal maglakad. Teo! Patinga-tingala po si Teo. Kung saan patingin-tingin. Sino yan, Teo? Ah, sino yan? <laughs> Maganda ang ngiti. Smile mo na, ikaw. Smile. Oh, picture. One, two, three. Picture. Smile. Gracious. Tayo na sa loob. Si Idro po'y nakapila na dito sa loob.
Oh, medium pa na rin, mahal.
Tayo, Nini. May gusto ka pang tikman?
sixty.
Kami po ay ma-order na.
Ganito sa school namin.
Dapat ikay laging may ano.
Ganito ka kalamig.
Dapat ikay laging may may dala kang jacket.
Oo nga, malamig. Ganyan, ganyan. Na nakatutok lang sa'yo na hindi gumagalaw. Abay, kahit hindi nakatutok, malamig.
Teo, anong gusto mo, Teo? Ah, po kami sa Red Ribbon. Alin ang gusto ni Teo? Ginagala-gala muna po ni Milot para po di mag-iyak. Ayan na po pala yung mga order po namin. Ano yun, Teo? Ah, ano iyon? Wow!
Wala na?
Ito na po yung mga order po namin. Pray muna tayo, Teo. Amen. Kain na po tayo. Si Teo po ay pinag-iimay na po ni Milot.
Hindi talaga ako naka-order.
Ay, kay ate. Ay, awan. Ay, tikman yung ating ano, listahan. Three, four, one, two. Mm. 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 Ang kay Drew po ay burger stick. Bawal po sa kanya ang chicken. Teo po ay kumakain ng kanya.
Bilis naman.
Kim, French fries. French fries, my love. Ito sarap na rin.
Cravings po ni Milo.
Ano mga bata ng sa Jollibee?
Bakit? Mahal ba na spaghetti? Hingi ka sa atin.
Favorite ng bata.
<laughs>
Chicken.
Milo, tanggalin mo lang sa pilik mata.
<laughs> Kasi tayo talaga nag-enjoy sa
Bibi ang saya. <laughs> Teo, bibi ang saya? Yeah. Picture taking muna po.
Kapis nga.
Si Teo. <laughs> Kapisngi. <laughs> Kapisngi mo daw, Teo, si Jollibee. <laughs>
Hihi.
Tuwan-tuwa, ah. Jollibee! Sabi mo nga, Teo. Jollibee! Kami po ay, ano ah, tapos nang kumain. Yan, thank you Lord. Busog na naman po. May baon pa si Mahal. <laughs> Kami naman po ngayon ay nandito sa Lianas. At kami po bibili ng kaunting grocery para po kanakim na. Grocery po nitong tatlo para sa boarding house. Kaunti lang namang dilata at saka biskwit. Yan. Parang wala na kayong ano doon, sardinas, mahal. Sardinas. Ito, pahangat hindi. Yok. Ano pa, biskwit. Kuha kayo ng biskwit. Pang-umaga ninyo.
Kailangan isip ko po ba doon?
Meron pa. Biskwit naman tayo, mahal na. Para pwede lang ninyong pangkape sa umaga. Skyflakes. Yan. Yan, okay na yan. Isa pa. Ano pang gusto ninyong ano ah?
Gatas. Kuha kayo ng ano, ah, gatas. Yung isang timplahan nini, eh, para hindi lahat ay nabubuksan. Yan, ganyan. Share-share na lang kayo. Eh, maganda pang regalo nini, han eh.
Oo.
Pasko.
Oh, two thousand two hundred sixty-five.
Two, two.
Ah, oo. Hindi masyadong halata ito. Oh, ay dalawang libo pala, isang libo.
Aba, ito pala naman po magkano.
Olive oil pa, oh.
Ito naman ay six hundred. six hundred sixty-nine. Wow! Talaga namang ito ay pang Paskong Pasko na talaga, oo. Magaganda po ang ano ah.
one thousand po pala yan.
Pwedeng pang regalo. Madami naman laman. Meron pa po dito ah. Kami po ay nagbabayad na. Ng...
Dinaanan mo pa naman daw doon.
<laughs>
May sukli ka pang ten pesos.
Teo! <laughs> Ito na, halika, eh, magbayad ka nga dito ah.
Oh, mama,
Lahat ay pinipindot.
Doon na, doon na, sa...
Lahat ay pinipindot ni Teo. Teo, punta kay Tito. Punta kay Tito, sasakay. Sasakay uli.
Mama, lagay mo na sa bag.
Wow! Hawak ka, Mikey, hawak. Bay, di na po pala sinamahal. Saka si Kim.
Sa sala yata.
Nini, bigay mo sa papa yan, mabigat.
Ah, sa'yo.
Dito mo lang sa po. Wow! Wow! Happy happy si Teo. Smile! Pipicturan! Smile! Pipicturan!
Wow!
Nakikiramdam ah.
Wow!
Walang kagalaw-galaw. <laughs>
Baka na
Sina Milot po tsaka si Bal ay nagpunta po ng palengke. Kami po ay pabalik na po sa boarding house. Teo! Nag-enjoy ka naman?
Happy? Parang inaantok na.
Tay ay, nantok na nga.
Happy?
Nag-enjoy si Teo? Ha?
Happy? Yeah! Tara na. Naki wala nang lakas.
Yeah! <laughs> Naantok na.
Baka
Nandito na po kami sa dorm. Nakapamilingke na po si Milot. At aakyat na po kami. Sa taas.
Pwede na naman tayo. Sabi ko, Mama, Allegro, bago pumasok na school ay yung madalas ko mga dadalhin ay isipin na.
Pwede na naman po kami. Hmm.
At mamaya may makakalimutan ay huwag.
Ay, oo nga. Nasa baba ka na, ano eh. Kasi naaalala mo, may nalimutan ka.
Nararanasan sa I D ko.
No.
Nasa ground floor na ako. Ano? Wala yung I D ko.
The next day.
Hello po, good morning sa inyong lahat. Kami po ay nabiyahe na po pauwi po ng Infanta. At kami po ay umalis doon sa boarding house ng alas kwatro po ng madaling araw. Ngayon po ay nandito na kami sa bundok. Sa Marilaque po kami dumaan. Iyan, update po sa aming pagbabiyahe. Nakababa na po kami ng bundok at malapit na po kami sa bayan po ng Infanta. At meron po tayong kikitain na solid subscribers din po natin na bali siya po ay taga rito rin sa Infanta. Pero siya po ay naglalagi ay sa ibang bansa na ay kadadating lang po niya. Ay tayo po ay pinapadaan po doon sa kanila. Ah, bali hindi po yun kanila, parang bumisita lang din po siya doon sa bahay po ng kanyang kapatid. Ay na doon po siya ngayon. Ay kung makakadaan daw po tayo. Ay yun. Pagbaba po nitong bundok pagdating po sa Three Lion ay malapit na po doon yung bahay po ng kapatid niya. Si Ma'am Edna. Si Milot po ay tulog na tulog. Saka po si Teo. Mula Maynila hanggang dito sa Infanta. Sarap ang tulog. Eh, sarap po ang tulog. Milot, bangon na. Tayo dadaan lang muna sa ating subscribers.
Ayan na.
Ay baka ayan nga. Ah, ayan po at kami dadaan muna kay Tita Edna.
Ayan ba niya?
Thank you Lord at nandito na po kami sa Infanta.
Ang bango ah.
<laughs> Pwede po.
Kumusta? Tatag. Uy. Asa si Teo?
Tulog po.
Ay, tulog.
Oh.
Pasilip nga.
Mula po Infanta hanggang...
Doon sa kabila.
Oh, oh.
Uy, ang cute. Ang gwapo.
Ate lugar eh.
Hmm?
Mula po Maynila hanggang dito.
Tulog.
Oho, hindi na.
Maaga niyo nagbiyahe.
Opo, alas kwatro.
Alas kwatro.
Ah.
Alas kwatro po. Ah,
Bumili ako ng ano yung tawag doon. Yung paineta mo.
ah painita po.
<laughs> Sa Manila.
Ah, ay, salamat po.
Hindi, sa Manila ko na yan binili.
Ah, thank you po.
Ah, wala, hindi na pwede, ano? Di bali kami nakabili niya.
Kaya kinyo.
Kani-kanina lang, dito sa Gumian.
Ah.
Sa Gumian, doon punta kami doon sa Bagsakan. Sa
Bali, kailan po ang luwas po ninyo?
Bukas, bibili muna kami
Ah, bukas.
bukas daw sabay to.
ng su.
<laughs> No.
<laughs> Nagawa ng tinuto.
Ah, kaya po pala ganun yung kanyang kamay.
Oo. Gumagawa. Kahapon nagluto kami ng sinantol.
Sinantol.
Oo.
Sabi ko eh, ay talaga ito yung atat na atat. Ah, ay, may, maigi naman tayo nagkita.
<laughs>
Oo.
Oo nga po. Kaya nga po kami dumaan muna. Ay, paalis na nga po siya bukas. Ay, sabi ko na kami man lang mag, uh, magkita.
Oo. Oh. Eh, may bihirang makarating dito.
<laughs>
Ilang taon na? twenty-one yata yung huli mo.
Mm, dito.
Hmm, tagal po.
Ala, iwanan ko na kayo ha.
Mm.
Pero, oo, sige.
Nagising na rin po si Teo.
Oo, hindi nga ako kumain.
Bless mo na ikaw, Teo. Bless mo na ikaw, bless.
Hello.
Bagong gising.
Hi. Bless.
<laughs> Bless daw, bless. Wow, nag-bless naman siya.
Wow!
Maski mumukat-mukat pa.
Kamukha nga eh, nagugutom.
Buti nagkasa sa kanya ni ano. Hello, Val.
<laughs>
<laughs> Kasi pag na ano, manugang.
Maganda naman po dito ang view sa in, sa bahay po ng kapatid mo, ito ha. Palayanan din po.
Mm,
Ah.
Mm, palayanan.
maliwalas po, han.
Maliwalas po.
Maraming puno.
Maraming puno. Ah.
Maraming puno. Ah, dito sa Ibayo, ah. Ah.
Hello. Saan na tayo, baby?
Pag ano po kami tutuloy na.
Ah, sige, sige.
Kami po hindi mo itataboy.
Oo. Hindi.
<laughs> Sige po.
Okay, okay.
Mm, salamat po.
Sige, ingat kayo.
Oh.
Okay, bye-bye.
Ingat ka din po sa anak po. <laughs> Salamat po.
Salamat po.
Okay.
Ah.
Bye-bye na.
Kiss mo na, Teo.
Bye-bye na tayo.
Bye-bye po. Bye-bye daw tayo. Bye-bye.
Bye-bye daw ikaw, bye-bye.
Bye-bye. Merry Christmas.
Kiss mo na, kiss.
<laughs>
Tara tayo.
Tayo. Salamat po. Ah. Ingat po kayo. Kami po ay nandito na sa Infanta. At kami po ay natutuwa at na-meet po namin si Ma'am Edna. Siya po ay araw-araw ay nanonood po sa ating mga vlog. Ah, thank you nga rin po pala sa papasko po kay Teo. Nung kami po'y paalis na, inabutan po si Teo. Maagang papasko. Thank you po. Ah, si Ma'am Edna po ay kadadating laang noong isang araw. Nung tayo milutay nasa Maynila.
Mm-hmm.
Siya paalis na rin po bukas. Ayan, at maraming salamat po Ma'am Edna sa lagi po ninyo panonood sa amin. At saka mag-iingat po kayo lagi sa inyo pong pagbiyahe pa uwi. Eh.
Dito na po kami sa Abyawin. Yehey! Ayan po, bali kadadating nga lang natin dito sa bahay. At ito pong padala ni Sir Jesse at saka ni Ma'am Brenda, ibibigay na po natin. Kana Malia at Maloy.
Yung kay Bayabas, Mama.
Mm, bibigay ko na rin. Tao po.
Wow.
Meron kang dalawang jacket. Yan ay from Sir Jesse at Ma'am Brenda.
Wow, thank you po. Thank you po, Sir J C at saka po kay Ma'am Brenda. Thank you so much po.
Wow, ganda.
Wow, ganda.
Sakto lang sa iyo, han eh.
Opo, opo, small.
Saka yung ano ah.
Wow.
Ipasalubong lang nila at sila'y dumating.
Mm. Thank you po. God bless po.
Ibigay ko na rin po yung kana Malia. Tia!
Oh.
Ito po ay galing kay Sir Jesse at uh, Ma'am Brenda. Ito, nasaan si Malia?
Dito.
Ah, ito po ay kay Malia, Tia.
Oh.
Tsaka po kay Maloy.
Bay, salamat. Wow, ay kasya na nga kay Nini. Kasya na, honey.
Oho.
Thank you po, Ma'am Brenda, sa inyo pong asawa. Thank you.
Ayan, bali kami po ay apat na araw sa Maynila. Ah, at habang kami po ay nadoon ay si Tilat po yung nagbantay po sa palaisdaan. At ngayon po ay bibigyan po natin siya ng saabala. Tara guys, samahan niyo po ako. Tao po. Ako galing dito kanina ay walang tao.
Galing kami sa Navar.
Ah, Tilat oh.
Aba.
<laughs> Kasama na din yung kaninang umaga. Bali yan ay two eight. Salamat din sa pagbabantay sa fish pond. <laughs> Ayan, at bali hanggang dito na lamang muna po ulit itong aking vlog. At muli, maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa patuloy na pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!